Kumain doon.
Hindi naman namin alam eh.
Eh, picture ka, friend. Please, mama ka. Ambasad ka, ambasad. Ambasad ka ng katuwad yan.
Nasaan ka? Ay, lapit na mga.
Wala ka.
Wala nga eh.
Yan, yan.
Ay!
Hindi ka kita.
Ha?
Ikaw nga magkuha ka.
Hindi na, ako na.
Kuha pa rin isang barkada.
Maabala pa kayo.
Kain, kain.
<laughs>
Baliin natin yung ano.
Hindi kayo ni Connie, away na lang sa ubas.
Sino?
Si Tita Cons.
Ah, dito la Beba, dala.
Galing doon.
Ah, galing doon.
Okay, okay na.
Ako, marami naman kami.
Ha? Marami na?
Hindi kami lang. Siyempre, nahiya sila.
Ha?
Nahiya silang pumunta doon.
Oo nga, nahihiya nga. Wala na, wala na.
Tara.
Aba, wala pang 1 minute pala yan.
Hmm?
Wala pang 1 minute. Ah.
Kaya kailangan na yung ubusin mo yung 1 minute.
Oo, 1 minute.
Ubusin mo yan, tita, sa amin.
Oo, sige, sige.
Kapag inubos mo yan, talagang mapintura na mo.
<laughs> Ah, ayan. Ah, pwede na, 1 minute na. Ah, sige.
Hindi nakakain. Siya ng sandok.
Wala pala si Tita Mer. Wala si Tita Mer. Oh, ayan. Oh, kaway, kaway. Kaway. <laughs> Okay.